Yan, hello guys. Yan. Nagtapon ng amo namin ng mga agugot. Oh. Tingnan naman, oh. Mga silver yan. Mga silver to. Yan. Mga singsing, mga hikaw. Ito pa, oh. Hmm. Ang gaganda. Mga silver siya. Ito, oh. Ang ganda na rin, oh. eighteen gold. Hmm. Yan. Mga silver. Magaganda siya, oh. Mga made in Italy. nine two five. Bisayang.
Mm.
Ito pa, oh. Yan.
Sayang din itong mga ito, te.
Lalaki lang ito. Hindi namin alam kung saan pinagagamit to, oh. Hmm. Ito niya, oh. Lalaki naman ng mga bato nito. Pwede mo nang hampas sa kaaway. Hmm. Maganda to sa aso.
Sa aso talaga.
Hmm. Hmm. Ito pa, oh. Mga Chanel ang pangalan. Mga accessories na tato ng mga amo ko. Big gold nga. Yan, oh. Chanel. <laughs> Ang pagkakalaki. Hmm.
Kasi kaya ito.
Hmm. Mga Chanel yan. Yung mga pangalan. Ito yung nakuha ko, oh.
Ganda.
Mga silver. Nasa pa yung isa? Nasaan yung aking isa?
Ito, oh. Hindi mo nakita.
Ito, ito, ito. Ito, oh. Ito nagustuhan ko sa singsing, oh. Puro siya, ano, silver, nine two five, made in Italy. Pati ito, pambata.
Ito ata yung terno nito.
Hmm. Ito din yung hikaw, oh. Ito yung nakuha ko, yung sa kasama ko. Ito yung sa akin.
Yung Lalaki.
Hmm, ito pa pala. Oh. Uy, ito din oh. Napakalaki naman nito. Hindi ko lang kung ano to. Ang bigat. nine two five din siya. Yan oh. May mga number. Made in Italy din. Tapos, binigyan niya ako ng wallet.
Wow.
Wala lang laman. Yung pin.
Ah, dekorasyon sa ano, damit.
Yan. Ito yung hindi namin makuha kasi ang laki-laki naman oh. Ang bigat nito sa tainga. Ba, ibalik natin yan. O madam, tapos na. Hindi namin kineri yung malalaking batong yan.
Sabi, ito lang natin.
<laughs> Ayan oh. Ah, thank you guys. Ah. May papagbili din to sa Pilipinas. <laughs> Ayan na nakuha ko oh. Pakita mo yun sa'yo.
Ito yung sa akin.
Yan ang sa kanya oh. Ang gaganda ng bato.
Lalaki.
<laughs> Thank you guys.